Kahulugan ng seaweed sa panaginip. Ang seaweed, isang uri ng algae na tumutubo sa tubig alat na kapaligiran, ay isang karaniwang simbolo sa mga panaginip ng maraming tao. Ang panaginip tungkol sa damong dagat ay nangangahulugan na dapat mong tuklasin at unawain ang mga emosyon at damdamin na iyong pinipigilan. Samantalang, ang seaweed ay maaaring kumatawan sa isang pakiramdam ng pagkakasalubong o pagiging nakulong sa isang sitwasyon. Iminumungkahi nito na nakakaramdam ka ng stuck sa isang problema o relasyon. Ang damong dagat ay maaari magkaroon ng maraming kahulugan sa interpretasyon ng panaginip. Gayunpaman, ang ilang karaniwang mga pangunahing punto na nauugnay sa seaweed sa mga panaginip ay kinabibilangan ng una, isang beacon ng purification. Ang damong dagat na nauugnay sa paglilinis at paglilinis ay maaari maging isang malakas na simbolo sa iyong mga panaginip. Ito ay maaari magpahiwatig na dapat mong linisin ang mga nakakapinsalang emosyon at magsimula ng bago. Pangalawa, tanda ng paglaki. Dahil ang seaweed ay isang uri ng algae na umuunlad sa tubig, ito ay nagpapahiwatig ng paglaki at paglawak sa iyong buhay. Maaaring nauugnay ito sa mga personal o profesional na layunin na iyong pinagsusumikapan. Pangatlo, feeling overwhelmed. Sa kabilang banda, ang seaweed ay maaari ding sumisimbolo sa pakiramdam na nalulula at nakulong. Ang panaginip ng seaweed ay maaaring sumasalamin sa iyong mga damdamin kung nahihirapan kang mag-navigate sa isang mahirap na sitwasyon sa iyong paggising. At ang pang-apat, ang koneksyon sa karagatan. Ang seaweed ay malapit na nauugnay sa dagat at maaaring kumatawan sa koneksyon sa kalikasan o sa iyong panloob na sarili. Nangangahulugan nito na dapat kang gumugol ng mas maraming oras sa labas o pag-isipan ang iyong espiritual na paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng seaweed. Kung nanaginip kang kumain ng seaweed, ito ay senyales na kailangan mong isama ang mas maraming sustansya sa iyong dieta. Ang seaweed ay may mahahalagang bitamina at mineral tulad ng yodo, iron, calcium at magnesium na maaaring mapalakas at mapabuti ang iyong kalusugan. Isa rin itong magandang pinagmumulan ng hibla at protina na ginagawa itong isang mahusay na karagdagan sa anumang pagkain. Ang panaginip ng seaweed ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na sumubok ng mga bagong karanasan at palawakin ang iyong pananaw. Ang damong dagat ay hindi isang pangkaraniwang pagkain para sa karamihan ng mga tao at ang panaginip tungkol dito ay kumakatawan sa isang pagnanais na tuklasin ang mga bago at hindi pamilyar na mga bagay.
Iminumungkahi din ito na bukas ka sa mga bagong idea para sumubok ng mga bagong bagay. Ano man ang interpretasyon, ang panaginip tungkol sa seaweed ay isang paalala na alagaan ang iyong katawan at panatilihing bukas ang isip sa mga bagong karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng damo. Ang berdeng damong dagat ay simbolo ng paglago at pagpapanibago. Kung nanaginip ka ng berdeng damong dagat, ito ay senyales na nakakaranas ka ng personal na paglaki at pagbabago. Ang simbolo na ito ay nagpapakita ng puwersa ng buhay na kumakatawan sa pagpapakain, pagpapagaling at pagpapabata. Ang pagkakaroon ng berdeng seaweed sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagbabago at nagbabago ng personal. Iminumungkahi din ito na kailangan mong bigyan pansin ang iyong emosyonal at espiritual na mga pangangailangan upang makamit ang mga layunin na itinakda mo para sa iyong sarili. Kung makakita ka ng berdeng seaweed sa iyong panaginip, ito ay senyales na kailangan mong magpahinga mula sa iyong abalang buhay at tumuon sa pangangalaga sa sarili. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong sarili at pag-aalaga sa iyong katawan at isip, maaari mong makamit ang iyong mga layunin at mamuhay ng isang mas kasiyasiyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa brown seaweed. Ang brown seaweed ay kadalasan nauugnay sa katatagan at saligan. Kung nanaginip ka ng brown seaweed, ito ay isang senyales na kailangan mong tumuon sa pagbuo ng isang matibay na pundasyon para sa iyong sarili, kapwa emosyonal at pinansyal. Ipinapahiwatig din ito na dapat mong bitawan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo at lumipat sa mga bagong pagkakataon. Kapag nanaginip ka ng brown seaweed, ito ay isang mensahe mula sa iyong hindi malay na bigyan pansin ang iyong panloob na sarili at magtrabaho sa pagpapalakas ng iyong mga pangunahing halaga at paniniwala. Ito ay isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras upang pagnilayan ang iyong buhay at suriin kung ikaw ay namumuhay ng maayos sa iyong tunay na layunin. Sa pamamagitan ng pagbuo ng isang matatag na pundasyon para sa iyong sarili, maaari mong ituloy ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumangoy sa seaweed. Kung ikaw ay nanaginip na lumangoy sa seaweed, ito ay senyales na ikaw ay nahihirapan at naiipit sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang seaweed ay maaaring kumatawan sa mga hadlang at hamon na humahadlang sa iyong pag-unlad.
Maaaring nahaharap ka sa mga personal o propesyonal na paghihirap na nagpaparamdam sa iyo na nakulong at hindi makasulong. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng mga damdamin ng pagkabigo at kawalan ng kakayahan. Sa alinmang paraan, ang panaginip na ito ay nagpapakita na dapat kang umatras at suriin ang iyong sitwasyon. Subukang tukuyin ang mga hadlang na humaharang sa iyong landas upang makahanap ng mga solusyon upang malampasan ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangolekta ng seaweed. Ang pagkolekta ng seaweed sa iyong mga panaginip ay nangangahulugan naghahanap ka ng kaalaman at karunungan. Ang seaweed ay maaaring kumatawan sa mga nakatagong kayamanan at lihim. Ipinapahiwatig din nito na gusto mo ng isang kahulugan ng layunin at direksyon. Ang pagkolekta ng seaweed ay sumisimbolo sa iyong paglalakbay tungo sa pagtuklas sa sarili. Ang simbolo ng panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na kumuha ng mga panganib para sa personal na paglago at tagumpay. Gayunpaman, ang pagkolekta ng damong dagat sa iyong mga panaginip ay kadalasan nagmumungkahi ng pagnanais para sa kaalaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng tuyong damong dagat. Kung nanaginip ka magluto ng tuyong damong dagat, ito ay senyales na ikaw ay maparaan at malikhain. Ang dry seaweed ay isang versatile ingredient sa maraming iba't ibang pagkain at ang iyong panaginip ay nagpapakita ng iyong kakayahang umangkop at makahanap ng mga solusyon sa mga problema. Maaaring dumaan ka sa isang mapanghamong panahon at sinasabi sa iyo ng subconscious na maging mas flexible at open-minded sa paghahanap ng mga solusyon. Ang iyong panaginip ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na mapabuti ang iyong kalusugan at kagalingan sa pamamagitan ng pagsasama ng mas masustansyang pagkain sa iyong dieta. Ang iyong panaginip tungkol sa pagluluto ng tuyong damong dagat ay nagpapakita ng iyong pagnanais na mamuhay ng mas malusog at mas kasiyasiyang buhay. Ano man ang iyong interpretasyon ng iyong panaginip, ang pakikinig sa iyong panloob na boses at pagbabago ng iyong buhay ay upang makamit ang iyong mga layunin ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na seaweed. Ang panaginip ng bulok na damong dagat ay nangangahulugan ng pagpapabaya sa iyong emosyonal o pisikal na kalusugan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na may isang bagay sa iyong buhay na nabubulok o nagwawakas at oras na para bumitaw at magpatuloy. Maaaring ito ay isang relasyon o isang trabaho na hindi na nagsisilbi sa layuning ito. Ang bulok na seaweed ay nagpapaalala sa atin na ingatan ang ating sarili at bitawan ang mga bagay na wala nang pakinabang sa atin. Panahon na para ilabas ang mga nakakalason na aspeto ng ating buhay at lumipat.